Ang RTB, o Retail Treasury Bonds ay isang paraan kung paano ka makakapag-invest. Pag-uusapan natin dito sa video na ito kung ano ang RTB at kung paano mo ito magagamit para paramihin ang iyong pera. Ano nga ba ang RTB? Ang bond ay parang isang promissory note kung saan nakalagay doon ang halaga ng inutang, magkano ang interest, at kailan ito dapat bayaran. Maraming klase ng bonds. Corporate bond ay kung ang nangungutang ay isang private company. Municipal bond kung ang nangungutang ay city o kaya region. Treasury bond naman ang tawag kung ang nangungutang ay yung bansa mismo. Ang gobyerno kasi ay tumatakbo rin na parang mga korporasyon kaya kailangan nito ng pera. Pera para sa mga proyekto, pera para pampasweldo sa mga empleyado, pera pambili ng mga bagay. So kunwari kailangan ng gobyerno ng 1 bilyon para sa kanilang proyekto. Pwede silang maglabas ng bonds na pag pinagsama-sama ay may total na 1 bilyon. Kunwari pwede silang maglabas ng 200,000 na treasury bonds na may halagang 5,000 bawat isa. Ibig sabihin, kailangan lang nila maghanap ng 200,000 na individual na gusto mag-invest ng 5,000, at mabubuo na nila ang 1 bilyon nilang target. Kapag maliliit lang ang halaga ng isang treasury bond, katulad ng sa halimbawa kanina na 5,000 lang, tinatawag siyang Retail Treasury Bond. Retail kasi parang tingi lang ang presyo. Ang mga government bond ay kino-consider na safe na investment. Ang gobyerno kasi mismo ang nagga-guarantee sa puhunan mo at sa interest na kikitain nito. Ano ang RTB 30? Ang RTB 30 ay ang ika-30 beses na in-offer ng gobyerno ng Pilipinas ang Retail Treasury Bond. Hindi kasi parati available ang pag-i-invest sa Treasury Bonds. Desisyon ng gobyerno kung kailan sila maglalabas. Sa kaso ng RTB 30, available lang siya mula February 13 hanggang February 23 ng 2024. Pagkatapos ng offer period, hindi na pwede mag-invest sa RTB 30 at kailangan maghintay ng susunod na offer para sa RTB 31. Ito yung mga offer dates ng huling mga retail treasury bonds. Base sa mga nakaraan na RTB, pwedeng magkaroon ulit ng offering bago matapos ang taon, pero hanggang walang announcement, hindi yan sigurado. Ang mga bond ay may tinatawag na tenure. Ang tenure ng RTB 30 ay 5 years. Ibig sabihin nito na after 5 years o sa 2029 mo makukuha ang puhunan mo. Makikita sa screen ang tenure ng mga nakaraan na RTB. Nag-iiba-iba rin ang haba ng tenure ng bonds.
Wala pang balita kung ano ang interest rate ng parating na RTB 30. Pero nilista rin namin ang mga nakaraan na interest rate ng ibang RTB para maging basehan. Kapag nagkaroon ng balita sa interest rate ng RTB 30, ilalagay na lang namin ito sa description sa video na ito. Ang interest rate ay nakalista na per annum o per year. Pero ang payout niya ay every 3 months. Mahalagang tandaan na ang interest na kinikita galing sa bonds ay subject sa 20% tax. Mamaya, papakitaan namin kayo ng sample computation para mas maging malinaw. Ang RTB 30 ay may denomination na 5,000 pesos. Ibig sabihin na ang pwede mong i-invest ay sa minimum na halaga na 5,000 o multiples lang ng 5,000. Pwede ka mag-invest ng 5,000, 10,000, 15,000, basta by 5,000. Sige, pag-usapan natin yung sample computation. Kunwari naisipan mo na mag-invest sa RTB 30 ng 5,000. At kunwari ang interest rate ay 6.125 kapareho ng RTB 29. Ang iyong 5,000 ay kikita ng interest na 306.25 every year. Pero dahil may 20% na tax, ang kikitain mo ay 245 every year. Dahil 5 years ang tenure, ang total ay 1,225. Higit na malaki ito kung ikukumpara sa savings account lang sa bangko o kahit sa time deposit. Paano mag-subscribe sa RTB 30? Meron apat na paraan kung paano ka makakapag-subscribe o makakabili ng bonds. Nakalista ito dito sa screen. Pag-uusapan lang natin ng mabilis yung second option, which is yung Bonds.PH. Ito kasi yung sa palagay namin na pinakamadali na paraan. Ang Bonds.PH ay isang mobile app mula sa Union Bank. After mo mag-download, kailangan mo lang gumawa ng account. Importante na meron kang government-issued na ID na hindi pa expired. Pagkatapos ng application, need lang maghintay na ma-approve at pwede ka na mag-transfer ng pera para makabili ng RTB 30. Tumatanggap sila ng bank at electronic wallet transfer. Kapag dumating ang offer dates para sa RTB 30, kailangan lang piliin siya sa listahan at i-click ang buy. Hindi ka naman malilito dahil wala naman ibang retail treasury bonds na available ngayon kundi yung RTB 30. Basta sapat ang pera mo sa Bonds.PH na app, maghihintay ka na lang ng confirmation at yun na yun. Maghihintay ka na lang after 5 years at ang pera mo ay lumaki na.
Ang Retail Treasury Bonds ay sakto sa mga taong gusto ng safe at secure na investment. Swak din siya sa mga taong gusto ng passive na investment na hindi kailangan intindihin sa mahabang panahon. Kung nagiging interesado ka sa investment na ito, tignan mo ang mga link na nilagay namin sa description para mapag-aralan mo pa siya ng mas mabuti. Ang video na ito ay para sa educational purpose lang at hindi nais na magsilbing investment recommendation o advice. Pag-aralan ng mabuti ang kahit anong investment bago mo ito pasukin.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.